Sisiw na, mga guys. Sisiw. Alapay natin yan. Pakpak. Sisiw na, mga guys. Sarap lang kainin ng sisiw. Suka-suka. Yan, sibuyas. Mahal yan. Balot. Mapakpak na. Kain pa rin. Kumbaga, buhay niya. Aba. Walang basura. Saka pa ng tinapay. Malasa pa rin. Panhimagas. Tinapay. Kaya kumain tayong cake. 20-20, dalawa. Shout out sa gumawa na kinukunan ko. Kay Monjeng Lakpaw, mga kapatid. Kay Al. Malasa.
Tamis, parang cake talaga. Pero alam ko rin kung gumawa. Kulay lang, di kulay. Asukal. Yan, walang asin yan. Lemon, ano, pampalasa, konting yeast. Asa na. Malapot na malapot. Liquid. Halu-haluin mo. Tapos, maya-maya, salang mo na. Alsa na yan. Yung talaga lutuin. Para maging ganito. Cake talaga lasa. Malasa. Mabili ito. 20-20. Dalawa. Lalagay dito, margarine. Napalasa ng margarine. Kaya, share nyo na rin. Kung sinong hindi pa nakakaalam. May oven-oven kayo sa inyo. Kaya kung lalagyan, kahit sa inyo, makagawa kayo. Ang pag-uwi ko, Bicol, gagawa ko. Ito ang aking nalaman sa aking kasamahan. Gumagawa na rin ako nung ako'y relibo doon. Na, nahinto lang ako. Kaya nakapagod na. Ang mga lako, nagawa, hirap din. Kaya hanggang lako na lang ako. Hindi na ako tutulong. Kahit may kailangan pang isa. Kaya sa dami namin, hindi magawa talaga. At huwag na rin pagkalimutan ang aking YouTube, Mahirap na Vlogger. Pag-share na rin po sa YouTube, i-search nyo lang ang YouTube ko, Mahirap na Vlogger, makita nyo na po ang aking vlog. Shout out sa lahat ng mga panood dito. Share nyo na rin. At kung gusto nyo gumawa, gawin nyo na rin. Baking, yeast na kunti, mantika, Asukal lang sa color dilaw. Maraming salamat po. Subscribe at share ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Good morning to all of you.